Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating pamante, yung nilatag po natin kahapon. Balikan na po natin ngayon dahil maaga na po. Ang oras pala natin ngayon ay alas otso na po ng umaga. Tapos nandito na po tayo sa madalas na rin natin na pinangingisdaan. Ayan po. Dito tayo naglalambat, nagdadala. Kaso ngayon ay low tide kaya hindi tayo makapagdala. Ayan, may mga namimingwit pa oh. Mga Taiwanese. Low tide na low tide ngayon. Susunod na lang po tayo maglambat dito o magdala pagka high tide. Mas maraming isda kasi pagka high tide. Hmm. Wala masyado ngayon tao. Ayun, pati dito walang tao kasi low tide. Pero pag high tide, maraming tao dyan namimingwit. Muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating pagpapandaw ng pamante. I hope na marami tayong nahuli ngayon. <laughs> Para meron na naman po tayong pang-ulam, pang-share, pang-stock na isda. Hmm. Ngayon po, malapit na tayo sa spot. Hmm. Tahimik po dito kaya dito tayo naglatag. Napakatahimik na lugar eh, no? Wala masyadong napunta dito kasi medyo malayo na po. Malayo na sa kalsada. Sana maraming nahuli. Ayun na po yung ating lambat oh. Sa dibdib ko na lang po ulit ilagay yung ating pang video dito para makuha na natin ng maayos. Maitutok natin doon sa ating huli yung pang video na madalas natin namang ginagawa. Dahil wala rin tayong cameraman o kasama. Linaw ng tubig oh. Hmm. Ganito pag low tide dito. Pero pag high tide malalim po dito. Lagpas tao. Dito ang nahuhuli po ay sari-saring isdang dagat. Meron ding isdang tabang gaya ng tilapia. Yan, may alimango, banak, bangus, at kung ano-ano pa ang madalas nating nahuhuli. Tapos may lagayan tayo dito. Ayan. Oh. Umpisa na natin dito. Oh, sarap maligo habang nagpapandaw. <laughs> Hmm? Yan. Ayun yun, meron. Meron agad dito.
May nagparamdam na. Angat natin, ano kaya to? Uy, ang lakas. Oh, tilapia pala. Ayun oh. Hmm. Itong lambat pala natin ay triple net. Triple kung tawagin. Hmm. Oh, umihi pa. Yun. Tanggalin lang natin yung bumara sa kanyang bunganga. Hmm. Mabilis naman po itong ilusot dahil nga malaking butas ng lambat natin. Hmm. Good size. Maganda-ganda pong size yan, oh. Yun. Tilapiyang dagat. Hmm. Diyan ka ngayon sa ating lagayan. Yung lagayan pala natin nakasabit lang sa atin. Oh, ano to? Nawakwak ah. Dami ng wakwak nitong ating lambat. Hmm. Meron pa kaya dito? Dahan-dahanin natin. Baka may alimango ulit dito. Ayan. Ayan, ang ganda ng spot na to. Tapos sa gilid natin, expressway na po yan. Expressway. Ang ganda ng windmill, oh. <laughs> Hindi na tayo zero, meron na tayong huling isa. Uy, may nanginginig dito. Ano kaya ito? Nanginginig. May nanginginig. Ano kaya ito? Uy, malaki. Ano ito? Uy, tilapia. Akala ko kung ano yung nanginginig. <laughs> Yun, tilapia ulit. Hmm. Lusot na natin. Nalaban pa ang tilapia. Yun. Lusot. Ayan, dito natin ilagay, oh. Puh! Mm, gusto pang manampal, ah. <laughs> Gusto pang manampal ng isda. Ayusin natin ito. Hmm. Ito po ay iiwan ulit natin dito. Hindi muna natin papandawin yung lambat para meron na namang mahuli. Para sa susunod na pagpapandaw natin, edi pwede pa tayong makahuli ng pangulam. Hmm. Dito po ay paisa-isa lang talaga ang isda. Lalong-lalo na ang tilapia dahil nga ito ay tubig alat at tabang. Hmm.
Kaya madalang ang tilapia dito. Pero pag doon sa ilog, doon talaga marami. Pag linatag natin to doon, baka hindi na natin ito magamit sa susunod. <laughs> Sa sobrang dami ng laman. Dahil nga malayo tayo sa ilog, kaya dito tayo naglalambat. Mm. Wala banda dito ah. Oh. Wala na. Nagbakasyon yata yung mga isda. <laughs> Nagbakasyon. Nagbakasyon ang mga isda. Ganyan ang ginagawa natin dito sa Taiwan. Pag gusto natin ng sariwang isda, lambat-lambat lang. Pwede na makahuli ng pang-ulam. Ito po kasi yung pinakamabilis na paraan ng panghuli ng isda, lambat. Kung hindi dala, pamante. Kasi kung pamingwit, kailangan natin ng mahabang oras. Eh, tayo naman ay may trabaho. Kaya madalang tayo mamingwit. O kaya trap, yun. Magandang panghuli yung mga yan. Wala pa rin dagdag ah. Asan na yung mga isda? <laughs> Tinaguan tayo. Ayun, meron dito dalawa. May nasisipat akong dalawa oh. Ayun oh, meron pang isa. Ano yung kasama? Ano itong isa? Uy, alimango. Ayun, ang alimango oh. Ang laki. <laughs> Unahin natin to, itong tilapia. Para hindi na makawala. Lumusot na yun. Oh. Mm. Yun. Ang taba oh. Ubo. Grabe ang taba ng tilapia dito. Mm, lagyan na natin dito. Tapos merong isang alimango dito. Asa na yun? Ayun oh, laki oh. Ah, naputol. Ano to, luno? Luno pala ito. Naputol na oh. Alam niyo yung luno guys, maano po siya, medyo malambot na yung shell niya. Kumbaga magpapalit na. Ano, naputol yung shell niya. Hmm. Ang laki ng kanyang ano, sipit. Taba. Oh.
Wala na, hindi na makakasipit to. Tanggal na ang sipit. O, dalawa. <laughs> Lagay natin sa lagayan natin. Yun na. Dahan-dahanin lang natin. Ayun o. Tanggal, ang laki. Hmm. Ang laki. Thank you Lord. Lagay natin sa lagayan natin. Tanggal na yung sipit. Yan po ay luno, kung tawagin. Masarap po yan. Ito, meron pang tilapia dito. Sunod-sunod na dito. Isa, dalawa. Uy, kalaking tilapia nito. Hmm. Nagpalupalupot siya. Nangyari dito. <laughs> Ito, mahina na to siguro. Oh. Ilang oras na to dito. Oh, mahina na. Yun oh, tanggal. Hmm. Mahina na to. Oh. Hmm. Lagyan natin sa lagayan. Yung pinalupalupot niya oh. Oh. Meron pa ditong isa. Oh. Huh. Ang dami nating nahuli ngayong tilapia. May alimango pa. Oops. Ito malakas-lakas pa ito. Malakas-lakas. Hawakan na natin. Oops. Pumapalag. Hawakan na natin sa ulo. Baka makawala pa. Hmm, diba? Hmm, diyan ka magwala. <laughs> Sa lagayan. Eh no, grabe sila pumalupot. Kailangan talaga sa pagtatanggal ng triplay, tiyagaan kasi mahirap talaga siya tanggalin yung isda. Dahil nga tatlong patong yan na net. Yan. Dito walang kawalang malalaking isda. Yan. Marami lang sira na yung ating lambat. Ito po ay taon na rin itong lambat natin na to. Kaya marami na rin sira. Marami na rin nahuli ito na isda. <laughs> Especially dyan sa dagat. <laughs> Ito po yung ginagamit natin dati, yung pinangtatalakitok natin. O mga pampano yung ating nahuhuli dati. Naranasan ko dati dito, nakahuli ng anim na kilong pampano. Yan. Pero ngayon ay hindi na tayo ulit nakakabalik doon. Soon siguro balik ulit tayo doon sa mismong dagat. Itong pinaglalatagan po natin ay karugtong lang po ito ng dagat. Yan. May karugtong din siyang ilog. Kaya ang tubig dito ay tubig alat at tabang. Kaya may nabubuhay na tilapia. Hmm. Wala na. Wala na din eh.
Uy, wala na. At least hindi tayo na zero. <laughs> Marami pa rin tayo nahuli na tilapia, especially. Magprito tayo mamaya. Mukhang masarap magprito ng tilapia. Sariwang tilapia. Tapos may kasabay na talbos ng kamote, no? Tapos kamatis. Kaso yung kamatis ngayon dito sa Taiwan, mahal. Yung dalawang piraso ay kulang-kulang isang daan na po. Kung sa peso ay one hundred eighty pesos yung dalawang piraso. Uy, may nasisipat tayong alimango. Ayun oh. Kita nyo ba? <laughs> Hindi yata kita sa video, pero dito sa spot natin o sa pwesto, kitang kita may isang alimango. Tanggalin muna natin tong dalawang tilapia. Hmm. Oops. Nagwawala ng isang tilapia. Hmm. Tiyagaan sa paglulusot. Hmm. Pang isa. Oops. Isang tumakas. Ganun tumakas. Hmm. Ayun oh. Hmm. Ayun. Tilapia. Hmm. May dumi yung ating pang video. Ayusin muna natin. Yun, ayos na. Ay, winakwak nila yung ating lambat oh. Ay, yung alimango. Ito, buo pa ang sipit oh. Oo, oh, oh, laki. Ay, ito. Malakas po ito. Kaya putulin na lang natin ang sipit. Ayan oh. Hmm. Mahirap tanggalin to. Tignan nyo guys oh. Napaluputan siya ng lambat. Kaya mahirap pong tanggalin. Kaya tanggalin na lang natin yung sipit. Pang ulam-ulam lang naman o pang benta sa kababayan natin pagka nakadaan tayo mamaya kay Lakay Brian. Idaan natin to para maibenta. Hmm. Oh, di ba? Ang bilis tanggalin. Oh, laki ng sipit niya oh. <laughs> Thank you Lord. Unahin natin yung sipit bago ang katawan. Hmm. Yun oh. Eh dito, mabilis na siyang matanggal dahil nga wala nang sipit oh. Hanapin natin yung pinaglusutan niya para hindi masira yung lambat natin. Pag may sipit kasi, kung saan saan siya nasipit na lambat o tansi. Ayun, nagpaikot-ikot siya. Parang pagpapaikot niya sa'yo. <laughs> Nahugot pa.
Yun, tanggal. Oh, di ba? Tiyagaan lang talaga sa pagtatanggal. Mm. Wala na po yung sipit niya. Inuna natin tanggalin. Kasi ayaw ko pong sirain yung lambat natin para hindi mapunit. Para magamit pa natin ng matagal. Ayan. Inaalagaan din natin yung ating lambat. Oh, ito. Ano to? May baramundi na sumama. Ay, baramundi mga agat oh. Kunin na natin to, patay na. Kahit na maliit-liit pa. Panghalo na lang natin sa sinabawan. Patay na rin eh. Ito kaya meron pa. Tumatabing yung pang video natin ah. Hmm. Malapit na rin tayo dun sa dulo. Pero dito meron pang mga huli oh. Ayan oh. Oops! Ang lakas. Tilapia. Oh, ayan oh. Nagpalupalupot siya. Ayun po oh, meron pang dalawa. Tatlo. Ang dami. Ang dami nating nahuli ngayong tilapia. Tilapiyang alat at tabang. Masarap po yung mga tilapia na ito. Yun, tanggal. Taba oh. Mm. Ito na natin yan. Oops. Oops, nagwawala. Ayun pa oh. May dalawa pa dito. Ayan pa. Uy, ano yung nahuli na yun? Janitor? Nakakagulat naman yun oh. May janitor. Janitor fish. Hmm. Yun oh. Hmm. Kataba. Tilapiyang dagat. Hmm. Lagay ulit natin sa lagayan natin. Oops. Uy, ito. Meron pa isa dito. Oh. Wow, ganda-gandang size nito. Hmm. Sarap. Oh. Mm-hmm. Nagwawala yung mga tilapia. <laughs> Marami na rin tayo na huling tilapia. Uy, may malakas dito. Ano to? Ah, tilapia ulit. Ayan oh. Oo, oh, oh, gustong tangayin. Oh. Ang taba. <laughs> Ayun oh, sinira niya yung lambat natin. Hmm. Balik natin to, hindi kasya sa lambat natin, sa laki.
Hmm. Hawakan muna natin mabuti, baka magwala. Hmm, nagwawala nga. Yun, nagwala na. Yan! <laughs> Ang laki oh. Hmm. Kailangan talagang hawakan ng mabuti. Yan. Oops. Nagwala. Oh. Dami na ring wakwak ng lambat natin ah. Malapit na rin po tayo dun sa dulo. Malapit-lapit na sa katotohanan. Ay, tumatabing yung pang video natin dahil nga nakasabit yung ating lagayan dito sa pinaglalagyan natin ng video. Ay, ito ano to? Muntik ko pa mahawakan, may alimango ulit. <laughs> Ayun oh. Oh, ang laki na naman. Mm. Grabe siya. Dahan-dahanin natin. Putulin ulit natin ang sipit niya para hindi tayo madali kasi mahirap tanggalin ito. Gaya nga na nasabi natin kanina. Mahirap talaga ito tanggalin sa triple net. Maliban na lang kung wawakwakin natin yung ating lambat o sisirain natin. Yan, makukuha talaga natin ito ng buo. Kaso ako kasi ayokong masira yung lambat natin. At meron din kamahalan itong ating lambat. Mahirap palitan. <laughs> Yan. Siyempre nagtitipid din tayo kaya tayo nangingisda para makatipid ng pangulam. Kaya ayoko masira yung lambat natin. Kailangan magamit pa natin to ng ten years. ten years. <laughs> Yan. Oh. Ito pa. Hindi rin kasi ako masyadong mahilig sa alimango. Lalo na't mataas po ito sa fat. <laughs> Lalo na yung kanyang aligi. Kaya minsan hinahalo na lang natin siya sa ating mga gulay. Yun. Hmm, laki oh. Hmm. Lagay natin dito. Nakatatlong alimango na yata tayo. Jackpot na yan. Kasi yung isang ganyan, yung huli natin na huli na yan, yung huling tanggal natin. Pagka bibilin po yan sa fishport, naabot po yan ng mga three hundred N T. Yung isang ganyang kalaki. Depende. Yung pinakamaliliit na binebenta doon, two hundred N T o one fifty N T, meron din. Isang piraso ganun po. Kaya mahal. Pero syempre sa kababayan natin ibebenta, kaya mura lang. Baka wala pang kalahati yung presyo niya. <laughs> Pwede na, pang malit-malit. Mag-ipon tayo ng pambili ng lambat. Hmm.
Yun, wala na po dito. Hmm. Malapit na rin tayo sa katotohanan. Hmm. Ang laki na sira dito. Oh, wala na dito. Malaki na ang sira. Yan, nandito na tayo sa dulo guys. Hmm. Ito na po yung ating pinakadulo. So iwan po ulit natin ito dito para sa susunod na pandaw natin, baka mamayang hapon siguro. Pag di natin nabalikan, di bukas na, eh meron pa tayong mahuli. Ayan. Hmm, goods na. Yun. Wala na dito. Meron na tayong pang-ulam. Oh, dami pala. <laughs> Ang dami pala natin nahuli, oh. Yun. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Woo! Nakahuli tayo, jackpot. Oh, thank you Lord. Meron na naman tayong pang-ulam. Sarap maligo. Iwan ulit natin para bukas o mamayang hapon meron ulit tayong mahuli. Madagdagan ulit ito. Marami kasi nag-request din tayong kaibigan ng tilapia especially, kaya dito tayo naglatag. Baka marami mahuling tilapia. Tilapia ang alat at tabang. <laughs> Hmm. Gawa muna tayong thumbnail bago umuwi. Ayun oh. Ang lalaki rin pala yung alimango. Ilan yung nahuli natin na alimango? Tapos gawa tayo ng thumbnail. Yun, ayos na. Nakagawa na tayo ng thumbnail. So let's go, uwi na po tayo. Tapos daan natin kay Lucky Brian yung alimango para maibenta kasi meron po siyang mga suki. May dagdag doon sa kanyang nahuli kanina. Ngayon po nasa dorm na tayo, tapos nalinisan na rin po natin itong ating mga tilapia. Ngayon po ay magprito muna tayo, tapos yung iba, uh, kasalukuyan po natin linilinisan, pero unahin na po natin itong iprito. Nakapagsalang na rin po tayo dito ng kawali na may mantika. Linagyan natin ng konting asin para hindi magtalsikan. Yan, para habang tayo naglilinis, meron na tayong pang-ulam. Yun. <laughs> Nabigla man. <laughs> Nadulas. Yun. So, prituin lang po muna natin yan habang tayo naglilinis ng ating mga isda. Ngayon po ay nakaluto na tayo ng ating pritong tilapia. Ayan na po, hinango na po natin. Tapos, kumuha tayo ng talbos ng kamote dun sa ating bakuran. Ayan, kasalukuyan po nating nilalaga. I-partner natin sa ating pritong isda. Ayan. Simpleng ulam lang muna tayo ngayon.
Ngayon po, kain na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aking nahuli na isda. Maraming salamat po sa biyaya na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito naway magbigay sa aking physical na pangangatawan ng kalakasan at ganun din po sa aking mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako ngayon. Meron tayo ditong tilapia, yung ating nilagang talbos ng kamote, tapos sausawan na bagoong. Tapos linagyan natin siya ng calamansi juice. Yan. Durugin natin yung sili. Hmm. Ito po ay bagoong isda. Para may iba naman yung ating sausawan. Yan. Dinurog natin yung sili. Magkamay po tayo ngayon. Naghugas naman tayo ng kamay. Hmm. Yan o. Partner natin sa tilapia. Wala po tayong kamatis. Mahal po kasi ngayon ng kamatis. <laughs> Hmm. Ayos. Pisilin pa natin sili. Para talagang kapit na kapit ang anghang. Mm. Sarap. Tama-tama. Mm. Bagay na bagay po sa ating pritong tilapia. Mm. Mm. Aba. Kain na rin po kayo dyan. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain. Mm. Napakalasa. Grabe. Wala akong masabi ko hindi. Thank you, Lord. <laughs> Sa mabiyayang araw na naman. Mm. Sarap. Mm. Mm. <laughs> Wala mo ng diet-diet na lang. <laughs> Mukbang tayo. Mm.
Grabe, bagay na bagay yung kamote natin. Tsaka prito, napakalasa. <laughs> Mm. Yung isa po ay ulam na lang natin mamaya. Dahil mamaya po ay magpapaksiw din ako. Paksiw natin yung ibang isda. Mm. Yummy. Ay, yes. <laughs>